<clears throat> Have a great day, kabayan. So yan, dito tayo ngayon sa taniman ng patola niya, no, ng watchman namin. So since malapit lang to sa bodega, at least kahit papaano meron din siya dito mga itinanim. At the same time ngayon ay mag alam mo na yung mga Filipino style, mahilig manghingi. So ngayon hihingi tayo ng patula.
Oh no!
So yan, kasi hindi na naman daw siya makuha yung ano, hindi na daw niya maubos ibinta. So yan, ito yung mga huling bunga. Hingi tayo. Tayo ko kutsilyo lang eh.
What?
Yan, ito pa.
Wow.
Ang Pilipino. Yan. So, ito talaga yung kaugalian natin, kabayan. Mahi- mapagbigay naman tayo at marunong din tayong humingi. Ayan. <laughs> Salamat tayo sa ano, sa gulay. Ito na lang kasi medyo malaki na. Yan o. So yan, may ulam na ako. Thank you. Ah, di si, si tatay.
Adi pa ho.
Ayun na tay, ayos na di.
Oo.
Okay na.
Ito ito na ako sa kuang gunti pa ito. Liso kay dumarago man ini.
Oo. So yun kabayan. So nakuha ako ng ano, ng <laughs> ayan si tatay oh.
Aw. <laughs>
Tay, salamat han patula. Yan, salamat han patula kabayan kasi binigyan tayo ng ano, mauulam. Diba? At least may gulay tayo ngayon.
Ano api ito adi. Piha ito adi nga dagko kay tarano mo di ba ni bintana. <laughs>
<laughs> So ganito siya kabayan, no? Malaki. Pag medyo ano na siya, uh, lahing. Yan, oh. Pag matanda na yung bunga, ganyan na siya kalaki. So yun, hanggang dito lang muna kabayan kasi uwi pa ako. Thank you for watching. God bless you all. Bye bye.
Oo, palpag
Salamat ang patola. Tay, salamat patola.
Oo, sige.
<laughs>
Palpag dito, ang buya na dito, kawainan.
No.
Thank you for watching. To God be the glory.